Good day mga paps, ngayong araw samahan niyo ako sa biyahe ko as a Move It rider. Medyo masungit nga lang ang panahon, pero tara, samahan niyo ako. Paalis na rin pala ako ngayon dito sa Cavite. Mahirap kasi humanap ng booking dito sa amin. Umabot na pala ako dito sa Las Piñas. Takbong pogi lang. Binibreak-in ko rin pala yung motor ngayon para mamaya tuloy-tuloy ang biyahe ko. Sa Multinational Village na pala ako pinasukan ng unang booking ko. Ito ay nagkakahalaga ng eighty-six pesos at cash, kaya pinalagan ko na. Pick up ko nga pala sa customer na ibaba ko na rin siya agad sa N A I A. Binigyan niya ako ng fourteen pesos na tip, isang daan to agad. Tatambay sana ako dito kaso ang daming mga rider, kaya bumaba na ako. Ito na pala yung pangalawang booking ko. Humanap muna ako ng pwesto at tinignan ko nakapromo. Dito nag-aalangan ako kasi alam kong nakapromo to, konti lang yung makukuha kong bayad. At sa hindi inaasahan, sampung piso nga lang ang inabot ni customer. Pero okay lang yun, at least nahatid ko siya ng maayos. Alam ko naman na nakapromo si customer kaya hindi ako nag-expect na malaki yung fare. Sa ilang minuto kong pagtambay, pinasukan agad ako ng booking. Ito pala ay cashless. Tinanggap ko na rin. Pag pick up ko sa kanya, naibaba ko na rin siya agad. At dito, pinasukan na pala ulit ako ng booking. Ito ay cash. Pinalagan ko na ulit. Sa mga oras na to, nakaramdam na pala ako ng gutom. Pero okay lang, na-drop off ko na si customer at pinasukan na naman tayo ng booking. Ito ay cashless. Palag ulit. Pag pick up ko, naibaba ko na rin siya agad. At dito, nagantay ako ng mga ilang minuto para pasukan ulit ng panibagong booking. Wala pang ilang minuto, pinasukan agad ako ng panibagong booking. Tinignan ko yung presyo, one hundred twelve. Dito, nagugutom na ako. Pero okay lang. Inaantay ko na pala si C S dito. Naibaba ko na si C S dito. Inaantay lang yung kasama niya kasi kulang daw yung pambayad niya. Sa kabilang kanto lang, meron ditong tapsiyan. At naisipan ko na nga kumain kasi nagugutom na ako. Mahirap bumiyahe kapag walang laman yung tiyan, kaya kain lang ng kain. Magtipid na kayo sa lahat, wag lang sa pagkain. Tapos ko pala kumain dito, naggayak na agad ako. Gusto ko na agad makarami ng booking. Nakakaramdam ako na uulan maya-maya. Kaya dito, pinasukan na ako ng booking. Cashless pala to. Wala akong pinipili, cash or cashless, palag. Dito ko pala siya binaba sa Ayala. Dito, huminto muna ako. Tinignan ko kung nakakamagkano na ako. Nakaka four hundred fifty-eight na pala ako. Pero laman lang ng wallet ko ay two hundred. At naalala ko, kumain pala ako kanina, kaya pala nabawasan yung pera ko. Alas dose na pala ng tanghali. Patay na ang oras nito kaya nag-unat-unat muna ako. Di ako nagkamali ng tinambayan kasi pinasukan agad ako ng booking. Pagbaba ko sa customer, pinasukan agad ako ng booking. Naka-auto accept pala ako dito mga paps, hindi ako naka-manual. At agad kong pinuntahan ang ating customer. Naibaba ko na pala dito si ma'am. Ganun lang ang routine namin mga riders. Pick up, drop off. Pagbaba ko sa customer, meron na naman ulit na booking, kaya pinuntahan ko na agad. Andito nga pala ako sa Pasig. Sa part na to, nakakarami na pala ako ng booking, kaya huminto ako at tinignan ko kung nakakamagkano na ako. Sa sampung booking ko, nakaka seven hundred pa lang ako. Medyo matumal pa nga ito. At dito sa Ayala, inabutan na ako ng ulan. Kapote na pala ako dito kasi may customer din akong susunduin. Dito, inaalo ko siya ng raincoat kaso ayaw ni sir. Okay lang daw sa kanya kahit mabasa.
Na-drop off ko na pala siya at meron na naman tayong panibagong booking. Dito si ma'am hinahanap ko, andito lang pala siya sa kanto. Inoperan ko rin siya ng raincoat kaso ayaw niya. Pag drop off ko sa kanya, may panibagong booking na naman ako at ito ay cashless. Kaso sa kasamaang palad dito sa S M Aura, mas lalo lumakas yung ulan. Kaya naisipan ko magsuot na rin ng pantalon na pangkapote. At sa kakaantay ko, pinasukan agad ako ng booking. May kasama pala akong riders natin sa likod. Na-drop off ko na pala si customer dito at di ko na napakita yung pag-pick up ko. Mga oras na to, nakaka eight hundred sixty-five na ako. Medyo humina na yung ulan at binigyan pala ako dito ng limang shower cap. Shoutout sa'yo, Paps. Salamat. May customer pala ako dito at inalok ko si ma'am ng raincoat. Wala nang ulan dito pero ayaw daw niya mabasa. Na-drop off ko na pala si customer dito at nakadalawang cancel ako kasi papuntang Q C. Nakadalawang cashless ako dito. Lumakas yung ulan kaya nahirapan ako mag-video at paputol-putol. Sa Delpan Police Station ako huminto at tinignan ko kung nakakamagkano na ako. At nakakaisang libo na pala ako. Inalis ko na rin pala yung kapote kasi nga mainit sa katawan. At dito, pinasukan na ako ng panibagong booking. Shoutout nga pala sa mga kagaya kong riders, A kayo sa akin. Kasi kahit mahirap ang buhay sa kalsada, kakayanin natin para sa ating pamilya. Salamat din nga pala sa mga customer nating may mabubuting puso. At dito, na-drop off ko na pala yung customer at pinasukan agad ako ng panibagong booking. Pinuntahan ko na to dito sa Temple of Taoism. Ang ganda ng view kaya binidyohan ko. Ang astig ng lugar na to. Na-drop off ko na pala yung customer dito sa simbahan. Sa part na to, nakatanggap pala ako ng dalawang promo. Nag-alangan ako tanggapin kasi malalayo din. Kaya pasensya na sa mga customer na na-cancel ko. Hindi ko na po kasi ruta ang papuntang Quezon City. Hindi ko na po kasi kabisado ang Q C. At dito, pinasukan na pala tayo ng panibagong booking. Nagdagdag pala dito si customer ng tip. Mukhang nahirapan siya humanap ng rider, lalo na't maulan. Dito, na-drop off ko na pala si customer. Sa part na to, pick up at drop off na ang ginagawa ko. Nahirapan na rin ako mag-video kasi nga medyo maulan-ulan. Para sa aming mga rider, hassle talaga pag tagulan. Gawa ng madulas na nga ang kalsada, tiyagaan pa para makahanap ng customer. Pero sa awa ng Diyos, sipag at tiyaga lang, di mo namamalayan, nakakarami ka na pala. Sa part na to, last three customer na lang ako kasi six fifty-seven na. Buenas talaga pag pauwi kasi naka two hundred ako. Ang laki ng tip. At sa oras na ito, ang customer ko ay pinabook lang. Nahanap ko naman siya agad at mabilis ko siyang na-drop off. Last booking na pala ako nito mga paps. Hindi ko maintindihan ang pangalan ni customer kaya inantay ko na lang siya sa pick up location. Nang matapos ko siya mai-drop off, tinignan ko kung magkano na ang aking kinita. Sapat na ito para makauwi. Binabaybay ko na pala ang Osmeña Highway pauwi ng Cavite. Hindi ko inaasahan na aabutan ako ng ulan at ito na ang mga sumunod na nangyari. At pag uwi ko, tinignan ko kung nakamagkano ako ngayong araw. At sa susunod, ipapaliwanag ko sa inyo kung magkano ang komisyon ni Move It.